Good morning! Good morning, guys! Maganda pa ang ating sitaw. Nilagay ko siya dito sa hallway sa storage kasi yung hinayaan ko to sa labas, guys, na may bad storm kami. Wala na to, guys. Katulad din to mangyari to katulad sa ampalaya o sa iba't pa akong mga tanim. At sayang naman, guys, oh, marami silang mga bulak, guys. At oh, ang bunga, oh, may bulak pa. Marami na siyang bunga, guys. Oh, may mga almigas. So yun, guys, buti na pag-isipan ko na ipasok siya dito. Kasi kung hinayaan ko talaga to doon sa labas, wala na. Wala na akong sitaw. Oh, green, green, green na green pa naman siya, guys. Kaya ilabas ko siya ngayon dahil hindi naman masyado mahangin at para na din siyang mainitan. Parang para na rin mano na yung mga bunga niya, guys. So maraming hulmigas. So yun, guys, oh, ay may ano na, guys. May ano na na bunga, oh. So yun, nakasurvive ang ating sitaw. Buti na lang talaga nil kahit ano, guys, madilim na yun. Kinuha ko siya doon sa garden. Pinasok ko siya dito kasi kawawa. Marami pa namang bulak. At sa panahon na yun, guys, hindi yun sa kadami ang bunga niya. Ilan lang yung bunga at saka may bulak na siya pero ilan lang ang mga bunga. Pero sa ngayon, guys, marami na siyang bunga, marami na ring bulak. Kaya ilabas ko muna to para siya ay mainitan. May bunga na siya, oh. Kasaya lang yung ampalaya ko nandun kasi yun sa lupa. Guys, oh. Magbulak pa siya. So yun, guys, ilabas natin to, guys, para ano, mainitan ang ating sitaw. Hello, guys. Nara ang batong, guys, oh. Ato na siyang gitubigan. No guys, oh, daghan siya og bulaklak, daghan humigas. Hala, tag-as na ang iyang bunga, guys, oh. Daghan siya og bunga. Oh guys, oh. Napa sa babaw. O di ba? Mura na atong batong pero daghan siya bunga. Okay guys, thank you for watching. Bye.